Bata na naipit sa bus, nakaladkad ng malayo. Isang grade one na batang babae mula sa North Carolina ay maswerte at hindi napinsala noong Lunes ng hapon. Hinintay ng lola ang six years old na si Chelsea Klepzig sa school bus stop noong uwian. Ngunit bago pa tuluyang nakababa si Chelsea, sinara ng bus driver ang pintuan at naipit ang braso ng bata. Hindi niya ito namalayan at tuluyang nagmaneho paalis. Ang kawawang bata ay nakaladkad sa kalsada. Ang nataranta na lola ay mabilis na hinabol ang bus at flinash ang mga headlights at bumusina. Hindi pa rin napansin ng tangang driver ang nangyayari at nag-drive pa rin ng mahigit isang kilometro. Buti na lang at hindi nasugatan o napinsala si Chelsea pero ang mga sapatos niya ay gutay-gutay. Ang bus driver ay nasuspendido at malamang ay mapapatalsik sa trabaho. Sinabi ng pamilya ni Chelsea na hindi nila maintindihan kung paano hindi namalayan ng driver ang bata na naipit sa pintuan sa harap, nakatabi lamang ng driver's seat. Sinabi ng eskwela na buti na lang walang nangyari sa bata. Kasalukuyang iniimbestiga ng pulis ang nangyari pero wala pang nasasampang kaso. Ano kaya iniisip ng driver? Paano kaya niya ito hindi namalayan?